Magandang araw po sa ating lahat. Meron lang po akong ibabahagi, no, sa ating lahat, no. Alam niyo po ba na tinubos tayo ng dugo ng Panginoong Kristo at pinatawad ang lahat ng ating mga kasalanan, no? Sabi po ng Ephesians chapter 1 verse 7, sabi niya, tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at gayon pinatawad ang ating mga kasalanan, ganong kadakila ang kanyang kagandahang loob, no? Ibig sabihin, pinatawad tayo ng Panginoon dahil sa kanyang kagandahang loob, no? Nagtigis siya ng dugo sa krus para sa ating mga kasalanan, no? Ang pinambayad sa ating mga sala ay sarili niya mismong dugo, no? Dugo ng Panginoong Kristo, no? Meaning to say, nagdusa siya, nagdusa si Kristo, no? Para sa atin, no? Nagdusa ang Panginoong Kristo para sa ating sariling mga kasalanan, no? Sabi ng Galatians chapter 3 verse 13, tinubos tayo ni Kristo sa sumpa ng kautusan. Meaning to say, nung time na nagkasala ang tao, hindi alam ng Panginoon, alam ng Diyos na hindi kayang gawin ng Panginoon, no? At na hindi kayang gawin ng tao, no? Yung kautusan. Kaya ang ginawa ng Diyos, no? Inilatag niya yung Panginoong Kristo na siya mismo nagtigis ng dugo para sa ating mga taong makasalanan, no? Kaya hindi po biro yung pinantubos sa atin ng Panginoon. Tinubos tayo ng Panginoon, hindi ng mga bagay na nasisira. Yun yung sabi ng 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19. Alam ninyo kung ano ang pinantubos sa inyo sa walang kabuluhang pamumuhay ng inyong minana sa inyong mga magulang. Tinubos sa inyo ay di mga bagay na nasisira na kagaya ng ginto o pilak, no? Hindi daw kagaya ng ginto o pilak. Ito po ay ginto, gawa sa ginto. Pero ito po ay masisira at masisira pa din po. Pero yung salita ng Panginoon at yung pinantubos sa atin ng Panginoon eh hindi masisira. Ano po yung pinantubos ng dugo? Ang pinantubos sa atin ng Panginoon ay dugo. Sabi niya sa verse 19, kundi mahalagang dugo na gaya ng isang kuldero na walang kapintasan at walang dungis sa makatuwid bagay dugo ni Kristo Jesus. No? Meaning, mismong dugo ng Panginoong Hesus, yung pinantubos niya po sa atin. No? Kaya hindi po biro, no? Kung maiintindihan lang po ng ibang tao kung ano yung pinangtubos ng Panginoon, yung mismong sarili niyang dugo, sarili niyang buhay, at naghirap siya para sa atin. Kaya nga sinabi ng Panginoon, nung time na napako siya sa krus, sabi niya, naganap na. Meaning tapos na. Wala na tayo sa ilalim ng kautusan, no? Tinubos na tayo ng Panginoon, no? Sabi ng Panginoon, no? Sabi ng Panginoon po sa Romans 6:23, sapagkat ang lahat Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Meaning to, regalo libreng binibigay sa atin, walang bayad, no? Nung tayo na nagtigis ng dugo ang Panginoon, binigay niya ng libre yung kaligtasan, no? Sabi niya, kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo. No, kilalanin natin siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Ano yung kailangan natin gawin? Una, magsisi tayo sa ating mga kasalanan. Pangalawa, kilalanin natin siya bilang Diyos. No? Pangatlo, tanggapin natin siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas sa ating buhay. Ano yung kailangan natin gawin, no? Sundan mo lang yung panalangin na to kung gusto mong kilalanin ng Diyos at pahalagahan yung dugong pinantubos sa'yo na hindi biro, hindi kagaya ng ginto o pilak. Sabihin mo lang to, sabihin mo, Panginoon, maraming salamat po sa araw na to. Patawarin mo po ako. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo. Simula po sa araw na to, tinatanggap kita bilang Diyos at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Ikaw, kung sumunod ka sa panalangin ito, binigyan mo ng halaga yung pinantubos sa iyo ng Panginoon na dugo, no? Na hindi nasisira, no? Gaya ng isang kordero, no? Sabi ng Panginoon ang pangako niya, John 1:12, ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Kanya, pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya po, kung tinanggap mo yung Panginoon at kinilala mo siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas, pahalagahan po natin yung pinantubos sa atin ng Panginoon dahil hindi ito biro. Pinantubos niya sa atin ay mismong sarili niyang dugo. At maintindihan natin, no, na siya lang ang dapat natin kilalanin Diyos at sariling tagapagligtas. Kaya maraming salamat po. Mag-ingat po tayo. God bless.